Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang basurerong sanay sa dilim. Isang lumang bodega na matagal nang walang pumapasok. At isang boses na tumawag sa kanya mula sa ilalim ng lupa. Bakit siya? Ano ang naghihintay sa loob? At bakit may mga batang humihingi ng tulong na hindi nakikita ng iba? Habang unti-unting bumubuka ang sahig at may nilalang na nagigising sa kailaliman. Isang maling hakbang lang ang maaaring magpalubog sa buong baryo. Kung gusto mong malaman kung paano nagsimula ang kababalaghan, at kung paano nagbago ang buhay ng basurerong ito sa isang iglap, panoorin ang video hanggang dulo, kahit isang segundo huwag mong laktawan. At kung gusto mo na mas marami pang ganitong nakakakilabot, makabagbag damdamin at nakakakuryenteng kwento, subscribe ka ng gayon, i-like ang video. At huwag kalimutang i-comment ang susunod mong story idea. Baka ikaw ang maging dahilan ng next viral story. Sa unang hampas ng hangin bago pa sumikat ang araw, narinig agad ang kakaibang ingay sa loob ng tahimik na baryo. Hindi sigaw, hindi yabag, kundi ang tila pag-iyak ng lupa, na parang may pilit na ibinubulong na panganib na paparating. At doon nagsimula ang kwento ng isang basurerong hindi inaasahang magiging ilaw ng buong bayan. Sa gilid ng eskinita, naglalakad si Lando. Ang basurerong kilala lang ng lahat tuwing madaling araw. Dala ang lumang karitong kahoy na may kalansing ng lata. Amoy tambotso at umuusok ang pagod ng buong magdamag. Habang umaalingawngaw ang mga alon ng dagat sa malayo. At pumapasok sa hangin ang bango ng tinunton na parang daybasil mula sa maliit na karinderyang hawig sa mga kainan ng Bangkok. Habang pinupulot niya ang tambak na basura, napansin niya may kakaiba sa tunog ng lupa. Parang may malalim na lagitik sa ilalim. Parang gumagalaw ang hindi dapat gumalaw. Kaya yumuko siya, itinaas ang ilaw ng kanyang lumang sulo. At doon niya nakitang may pumutok na manipis na bitak, na dahan-dahang humihinga. Na parang may buhay. Habang pinagmamasdan niya ito, biglang may kumalabog mula sa loob ng abandonadong bodega. Isang tunog na hindi normal. Mahina ngunit nakakatindig balahibo. Parang pagaspas ng isang bagay na gustong kumawala. Hindi niya alam kung hayop ba o tao. Pero siguradong hindi iyon dapat nandoon. Humigpit ang hangin. Nagulat siya nang makita sa dulo ng kalsada ang ilaw ng mga bahay. Nagkukurap, namamatay, bumabalik. Parang may humihigop na kuryente sa buong barangay. At sa pagkurap na iyon, parang may aninong sumilip sa bintana ng bodega. Isang aninong hindi gumagalaw. Pero nakatitig diretso sa kanya. Pinakiramdaman niya ang paligid. Kasabay ng malayong tunog ng kulintang sa bahay ng mga kapitbahay, na tila may ritmong hindi niya gaanong maunawaan. Parang babala. Parang dasal. Parang senyales. Huminga siya ng malalim. Inangat ang kanyang kariton. Pero bago pa siya makalakad palayo, muling gumalaw ang bitak sa lupa.
Mas malakas. At sa mismong sandaling iyon, narinig niya ang isang tinig mula sa loob ng bodega. Mahina. Garalgal. Pero malinaw. "Lando, huwag kang aalis." At doon siya napatigil. Dahil walang sinumang dapat na makakakilala sa kanya. Sa loob ng isang gusaling matagal nang walang tao. At habang unti-unting bumubukas ang pinto ng bodega, naroon siyang nakatayo. Hindi makagalaw. Habang ang malamig na hangin ay parang nagdadala ng isang sikretong pilit na lumalabas. Mula sa dilim, narinig niyang muling umunggol ang kalawangin na bisagra ng pinto. Unti-unting bumubukas, dahan-dahan. Na para bang sinasadya siyang takutin. O sinusubok kung kaya niyang manatili. Humigpit ang hawak niya sa sulo. Naglalagablab ang liwanag pero nanginginig ang apoy. Na parang may presensyang humihigop dito. Hanggang sa humarang ang malamig na anino. Na hindi niya maaninag kung tao ba o hindi. "Lando!" Muling bulong, ngayon ay mas malinaw. Parang boses ng matandang lalaki. Na puno ng pagod at galit. Ngunit may halong pagsusumamo. Na tila may dinaramdam na hindi maipaliwanag. Lumunok siya, umatras ng isang hakbang. Pero ang lupa ay muling umuga. Mas malakas, parang may gumagalaw sa kailaliman. Na hindi niya alam kung tubig ba, hangin, o isang bagay na mas malala pa doon. Bigla niyang naalala ang kwento ng matatanda. Na minsan, sa ilalim ng lumang pabrika, may mga putok ng lupa na maririnig tuwing gabi, at may sinasabing espiritu ng nakalubog na galit. Dahil may mga taong hindi nakalabas noong panahon ng sunog. At hanggang ngayon ay hindi natatagpuan ang mga katawan. Hindi siya naniniwala noon. Pero ngayong nakikita niya ang pinto na bumubukas nang wala namang humihila. At ang bitak sa lupa na lumalaki kasabay ng paghinga ng mundo. Hindi niya na alam kung ano ang totoo. Pumasok sa ilong niya ang amoy. Ng lumang kahoy. Ng lumang langis. At ng isang bagay na tila nabubulok. Na hindi dapat nabubulok. "Tulungan mo kami." Ngayon ay boses ng bata. Malambot. Malungkot. Na parang nagmumula sa ilalim ng sahig ng bodega. Pinikit niya sandali ang mata. Napakagat labi. Pero sa halip na umatras, isang bagay ang humila sa kanya papalapit. Hindi puwersa, hindi kamay, kundi pakiramdam. Na kung aalis siya ngayon, may malaking mangyayari. Hindi lang sa kanya, kundi sa buong barangay. Sumilip siya sa loob ng pinto. At doon niya nakita ang madilim na sahig, na may mga lumang marka ng paa, mga bahid ng uling, at mga lumang laruan na nakakalat. Parang may batang iniwang bigla. Habang may nangyayaring masama. Sa sulok ng bodega, may nakatumpok na mga sira-sirang sako na gumagalaw. Hindi dahil sa hangin, kundi parang may umiyak na nasa loob. Naglakad siya papalapit.
Maingat. At bawat yapak niya ay dumidikit sa alikabok, na parang ayaw siyang pakawalan. Habang ang mga ilaw sa labas patuloy na nagkukurap. Mabilis. Sunod-sunod. Parang may nagbababala sa kanya. Habang inilalapit niya ang sulo, unti-unting lumilitaw ang gilid ng isang kamay. Maliit. Maputla. Na nanginginig. Parang humihingi ng saklolo. "Lando, kung hindi mo kami ilalabas ngayon, magigising siya." At bago pa niya maunawaan ang ibig sabihin nito, sumabog ang isang malakas na ugong mula sa ilalim ng bodega, na parang daang taong galit, na sabay-sabay bumubulong. Habang ang sahig ay nagsisimula ng bumuka, dahan-dahang lumaki ang bitak sa sahig. Tila humihinga. Tila may sinusubukang lumabas mula sa ilalim. Habang ang alikabok ay umaangat na parang ulap na umikot sa paa ni Lando. Pinilit niyang manatiling nakatayo, kahit nanlalamig ang tuhod niya. Kahit ang puso niya ay parang nagmamakaawang tumakbo na. Pero ang kamay ng bata, na nakasilip mula sa sako, ay kumapit ng mahina sa gilid ng walang buhay na kahoy, na para bang iyon na lang ang natitirang lakas nito. "Sandali, ilalabas kita," mahina niyang bulong. Hindi niya alam kung bakit niya iyon sinabi. Pero parang iyon ang tama. Parang iyon ang dapat. Kahit hindi niya sigurado kung kaya niya. Lumapit pa siya. Inarok ang sako. Unti-unting binubuksan. At sa pag-angat niya, sumalubong ang maputlang mukha ng isang batang lalaki. Hindi marumi dahil sa lupa, kundi dahil sa uling, na parang matagal nang nakakulong sa dilim. "Marami pa kami," bulong ng bata. Nanghihina. Pero desperado. At doon niya narinig ang marahang pagsagot ng iba pang boses na galing sa ilalim ng sahig. Mga boses ng bata. Isa-isa. Paulit-ulit. "Ilabas mo kami." Kinabahan si Lando. Pero sa halip na umatras, lumuhod siya. Hinawakan ang kamay ng bata. At tinulak ang sako palayo. "Paano kayo napunta rito?" tanong niya. Pero bago pa makasagot ang bata, muling umalingawngaw ang kulog. Pero hindi galing sa langit, kundi sa mismong ilalim nila. Na para bang ang lupa ay nalalagutan ng hininga. Nilingon niya ang pintuan. Ang liwanag sa labas ay unti-unting nagiging madilim. Parang may aninong bumabalot sa buong bodega. Habang ang malamig na hangin ay biglang humaplos sa batok niya, na parang may humihinga sa mismong likuran niya. Sa gilid ng kanyang paningin, dumaan ang aninong nakita niya kanina. Ngayon ay mas malinaw, mas malaking hugis, at mas mabagal ang paggalaw, na parang sinasadya siyang kulungan. Sa loob ng madilim na espasyong iyon, Naramdaman niya ang mahina pero malinaw na bulong ng bata. "Kung hindi mo kami mailalabas ngayon, magigising siya. At kapag nagising siya, hindi lang kami ang mawawala." Humigpit ang hawak ni Lando sa kamay ng bata. At sa unang pagkakataon sa buong buhay niya, hindi bilang basurero, hindi bilang taong naglilinis ng kalye, kundi bilang isang taong kailangang pumili kung tatakbo ba siya o mananatili para sa mga batang hindi na marinig ng kahit sino sa bayan. Sa pag-angat niya sa bata, narinig niyang nagsimulang madurog ang kahoy sa kabilang bahagi ng bodega. Mabagal. Malalim. Parang may kamay na kumakapit mula sa ilalim. Umuunggol. Humihila. Papalapit sa kanila. At sa sandaling sinubukan niyang bitbitin ang bata para mailabas sa liwanag sa labas, biglang huminto ang pag-uga ng lupa. Sandaling katahimikan. At ang katahimikang iyon ay mas nakakatakot pa kaysa sa gumugulong na ugong ninaunang lumalabas. Dahan-dahang bumuka ang sahig sa malapit sa pintuan. Mas malaking gayon. Mas malalim. At sa ilalim ng bitak, may gumagalaw. Mabagal. Malaki. Parang isang nilalang na matagal nang natutulog. At ngayon ay unti-unting bumabangon, dahan-dahan niyang iniangat ang bata. Inihigpit ang pagkakayakap. At sa isang iglap, ang malamig na hangin sa loob ng bodega ay biglang uminit, na parang may apoy na dumadaan sa ilalim ng lupa. Papalapit. Papataas. Papunta sa mismong kinatatayuan nila. Nilingon niya ang bitak. At doon niya nakita ang kumikislap na pulang liwanag na parang mata. Isang pares. Dalawa. Tatlo. Na unti-unting lumilitaw mula sa kailaliman. Pero hindi siya tumigil. Hindi siya nagpadala. Pinilit niyang buhatin ang bata. Kahit halos madulas siya sa nanginginig na sahig. "Halika na, hindi ka na babalik dito." Mahina pero matatag niyang sabi. At sa paglapit niya sa pintuan, biglang tumigil ang pag-uga. Biglang nawala ang mga bulong. At biglang hindi na gumalaw ang aninong kanina'y nakabantay sa kanila. Para bang ang mundong iyon ay huminto sa huling segundo, sa pagitan ng buhay at ng kung anumang nakatago sa ilalim ng bodega. Sa huling hakbang ni Lando palabas, sumunod ang tatlong bata. Mga anino lang kanina. Ngunit ngayon ay may mukha na. May galaw. May pag-asang muling nabubuhay. Pagkarating sa liwanag, bigla silang napatigil. Dahil sa harap nila, nakatayo ang ilang matatandang taga-barangay. May hawak na sulo at banaag ng pag-alala sa mukha. Mga mukhang parang nakakita ng multo. Hindi dahil sa mga bata, Kundi dahil kay Lando. "Anong ginawa mo?" tanong ni Mang Pilo. Halos hindi makapaniwala. "Binuksan mo ang lumang bodega?" Hindi agad nakasagot si Lando. Pero lumapit ang pinakamatandang babae. Si Lola Iska. Nakilala sa buong bayan bilang tagapag-ingat ng mga lumang kwento. Tumingin siya kina Lando at sa mga batang nakatayo sa likod niya. Isa-isang hinaplos ang kanilang buhok. Matagal na silang hinihintay. Mahina niyang bulong. "Hindi sila multo. Mga batang naiwan, mga batang pinabayaan noong nakaraan. At ikaw, Lando, ikaw ang unang nakarinig sa kanila." Bumagsak ang balikat ni Lando. Hindi dahil sa pagod, kundi dahil sa bigat ng katotohanan. Na sa lahat ng tao sa bayan, siya ang basurerong hindi napapansin. Ang nakinig at tumugon. Habang lumalayo sila sa lumang bodega, narinig nilang muling nagsara ang pintuan. Dahan-dahan. Walang ingay. At ang bitak sa lupa ay unti-unting nagsara. Parang hindi kailanman nagkaroon. Niyakap ng hangin ang katahimikan ng baryo. At kasabay nito, ang paghilom ng isang sugat na matagal nang itinatago ng bayan. Sa pagdating ng umaga, habang nagliliwanag ang kalye, at muling nagigising ang mga taong walang alam sa nangyaring gabi, makikita si Lando. Bitbit ang kariton. Pero hindi na basta basurero. Hindi na basta tagalinis. Sa tabi niya, nakatayo ang mga batang nailigtas niya. At ang buong baryo ay tahimik na sumusunod sa kanyang yapak. At sa araw na iyon, unang beses niyang naramdaman na minsan, ang tunay na bayani ay nagmumula sa mga taong hindi natin pinapansin, sa mga taong ang tanging hangarin ay linisin ang mundong iniwan ng iba. At habang papalayo sila, ang lumang bodega ay nanatiling sarado, tahimik, at payapa, tulad ng isang sikreto na sa wakas ay natanggap na ng bayan at tuluyan nang nakapagpahinga.